What is money? Pare papers only. Pera-pera lang kasama ang aking homies. What is money? Pare papers only. Billionaire gang is the hottest in the city. What is money? Pare papers only. Veteran sa laro.
What is money? Pare papers only. Pera pera lang kasama ang aking homies. What is money? Pare papers only. Billionaire gang is the hottest in the city. What is money? Pare papers only. Veteran sa laro, lahat kayo ay GG. What is money? Pare papers only. Papers only.
What is
Hello. Kaano na ako sa inyo ah. <laughs> Dapat i-update nyo yan. Dapat po eh ipalabas niyo yan sa YouTube nyo. Kung pinapakita ko sa inyo, nag-subscribe na ako sa inyo. Oh. Pinakita ko sa inyo sa screen. Pinakita ko. Nag-subscribe na ako sa inyo ah. Kayo din, nag-subscribe din kayo sa akin. Yan. Yung channel ko. Kung babalitaan, ay babalitaan nyo pala ay ano, babalitaan nyo mga viewers nyo, kasama ko sa suporta sa YouTube channel mo, mga BG dyan, ano, siyempre, ano, hindi sila nag-update sa Messenger, minessage ko sila kaso, ano, di naka ano, tawag doon, di na ano, na-update, hindi nag-update kasi, papakita ko ito, papakita ko. Kaso, di kaming ano, basta, tatry ko ulit kung gagana. Kung pinapanood nyo to, di okay. Tatawagin nyo ako, i-call mo ako. Siyempre, ano, gusto ko lang makausap. At ano, mapakinggan ng iyong payo, paano maging YouTuber, mga payo, mga iba't ibang, ano, tawag doon, yung ano, tawag doon, tamang-tamang pagkausap mga tao kasi mahiyain pa ako o mahiyain pa. Siyempre, ngayon ko lang nilalaksan ang loob ko, ngayon lang.
Pwede na!
Ngayon lang ako lumalapit sa inyo. Ano, hindi lang ako humingi sa subscriber. Humihingi lang ako sa ano, yung tawag doon. Nag-usap lang tayo kaso mahiyain lang ako. Pasensyahan nyo na tong boses na ito kasi kabado sa camera. Matagal-tagal na ako nag-YouTube channel, 1 year na po. Kasi nag 240, anong 40 tayo? 248 subscriber ko pa lang. Kaso, okay lang yan. Dadating yung point sa akin, magiging 100K subscriber. Sige, pagsisikapan ko, pag magiging YouTuber, syempre, mahiyain pa ako. Dito na tatapos ang video. Nag-contact na lang tayo. Nag-contact. <laughs> Contact. Contact.